Ang biglang pagtaas ng bilang ng kaso ng dengue sa Pilipinas, totoong nakakaalarma na. Katunayan, para ito mapigilan, ang lokal na pamahalaan ng Quezon City agad na nagdeklara ng dengue outbreak. Ang mga hakbang ng lungsod at ng Health Department upang tuluyang mapuksa ang paglaganap pa ng sakit na dengue. Tunghayan po natin. Noon lamang nakaraang linggo, idineklara ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Quezon ang dengue outbreak. Ito'y dahil sa bigla at patuloy na paglobo ng kaso ng dengue na halos 200% itinaas kumpara nung nakalipas na taon. Sa inisyal na ulat, umabot na sa halos 2,000 katao ang tinamaan ng dengue, kung saan 10 sa kanila ang nasawi, kabilang ang 8 menor de edad.
So, nagdeklara tayo ng dengue outbreak dito sa Quezon City kasi nakita natin dun sa datos natin na talagang nagkaroon ng pagtaas ng mga kaso kumpara dun sa 5 taong mga nakalipas, tsaka yung last year din natin. Nakita din natin na yung dami ng mga namamatay sa dengue tumaas din kumpara din sa mga nakaraang taon sa same period din. From January 1 to February 14 kasi yung kinuha natin that time. So nakita natin na sobrang dami. Compared last year na 2 lang, nakita natin ngayong taon, 10 na agad yung mga namatay natin sa dengue. Nakita natin, di ba, nung simula ng mga nakaraang taon, yung mga bagyo, parang later kasi sila pumasok ng taon. Tapos tuloy-tuloy na mga pag-ulan at sinasabi nga rin na yung dami ng buhos ng ulan, di ba, mas marami kumpara din sa mga nakalipas ding taon. At saka siguro possible na epekto rin siguro yun ng climate change, baka yun yung sinasabi natin, no? So dahil dun sa mga pag-ulan, nagkakaroon ng mga possible na mga naging breeding sites, na imbak sa mga bahay, sa komunidad natin, napangitlogan ng mga lamok, and later on, dumami na sila.
Dahil sa dami ng dengue cases, agad na nagsagawa ng iba't ibang mga pamaraan ang lokal na pamahalaan upang hindi na dumami pa ang magkakasakit ng dengue.
Since may mga data naman tayo, na-identify natin yung mga clustering sa Quezon City. At sa mga clustering na yon, nagkaroon tayo ng mga spraying, series of sprayings. After nun, kapag nakapag-spray, nagkakandak din tayo ng mga search and destroy. Hindi na siya yung typical na tinatawag natin clean up drive lang. Kasi pag clean up drive, parang walis-walis lang eh. So ngayon, ini-intensify natin yung isa sa 5S kung tawagin, yung search and destroy kung tawagin. Talagang ginagalugad natin yung mga bahay natin, mga community, ba? Kung ano yung mga pwedeng pamugaran ng mga lamok, kung ano yung mga pwedeng pangitlogan nila. Kasi kahit maliit na tansa na may tubig, pwedeng pangitlogan ng mga lamok yun eh. So tinatanggal natin lahat ng mga 5S, yun nga, search and destroy, seek early consultation, yung sa fogging natin, tapos yung sa sustain hydration, at saka yung dapat magsuot tayo ng mga preventive na like damit or mga lotion din natin. Bukas na ang ating mga health center sa tuwing Sabado at Linggo para makapag-cater ng mga mamamayan natin na makapagpa-test, lalo na may mga fever kasi yun yung pinakaunang signs na tinitingnan natin. So, pwede silang magpakonsulta, magpa-check at magpa-test dun sa mga health center natin. Yun po. Kasi dahil nag-announce nga tayo, mas maaasahan natin na magkakaroon ng awareness lalo yung mga tao at baka kasi mag-expect na, yun nga, dahil may mga lagnat na sila, makapunta sila agad dun sa mga health center natin. Makapag-seek ng early consultation, kumbaga.
Maging ang mga opisyal ng iba't ibang barangay, gumawa na rin ng mga paraan para puksain ang mga lamok na may dalang dengue. Tulad na lamang sa barangay Matandang Balara na inihanda na ang mga papakawalan nilang mga palaka. Ngunit hindi ito natuloy matapos silang pagbawalan.
Na-observe namin na nag-decrease talaga yung kaso ng dengue. Kasi malaki na itulong doon sa 5S na ipinatutupad ng ating DOH, no? Na yung maglinis ng loob at labas ng bahay. Eh, subalit, ang isang challenge dyan, yung sa mga vacant lot, yung mga kulob na mga drainage system na nagme-maintain ng stagnant waters. Wala namang taong papasok sa ilalim ng mga drainage, lalo na kung maliliit yan, para linisin. So naisip ng barangay, si Palaka. Siya na ang in charge doon sa mga lamok na naandun, o kung may breeding sites doon, may nangingitlog doon. So siya na maglilinis noon. Hindi ko naman sinabi na yung palaka ang solusyon. Malaki ang naitulong noon sa paglaban sa dengue. At yun, eh, natural na solusyon, di ba? Dahil environment friendly siya. At hindi naman ako naniniwala na yung sinasabi nila na invasive yung palaka. Mga palakang bukid yun, no? Galing dun sa mga palayan. Ganun. Hindi namin nagawa ngayon. Dangan nga na in-advise kami na huwag gawin, no, ng DOH.
Kaya't gumawa ang barangay ng panibagong pamamaraan upang masugpo ang mga lamok sa kanilang lugar.
Naglunsad kami rito ng lumang gulong palit, kapalit ay hollow blocks. Kasi bakit sila naglalagay ng mga gulong? Ang kinakatwiran ng mga tao, pabigat daw doon sa mga bubungan. So instead na ilagay nila yung gulong, pag naulanan, pamamahayan ng lamok, nagpatawag na rin ako ng meeting sa buong community. Diniscuss namin yung mga sinabi ni Mayor at yung mga dapat namin gawin. So idadagdag namin yung pangungumpiska ng mga gulong na itinatambak nila sa mga bahay-bahay, lalo na yung hindi maayos ang pagka-store nila ng gulong. Pero bibigyan namin sila ng notice na alisin nila voluntarily. Then yung mga sari-sari store na nag-iimbak ng mga bote, no? Na pag naulanan, nandun yung tubig, sasabihan din namin sila na ayusin nila ang pag-imbak ng mga bote. No? Hangga't maaari nakataob. Ngayon, after 3 days na masabihan namin sila at hindi sila sumunod, kukunin ng barangay yung mga case ng mga bote nila. Tapos yung mga gulong, yung mga bote, ibigay nila sa amin or kung makuha namin, dadalahin naman namin sa MRF namin para mailagay ng ayos. Tapos isa pa yun sa mga gated subdivision ng villages. Kita mo may mga kaso din ng dengue dyan. Kasi na-observe namin, yung mga nagpapalit ng gulong dyan, nilalagay nila doon sa mga open spaces. Eh, siyempre, mauulanan, so maiimbakan ng lamok. Kaya wala silang kamalay-malay, doon galing yung mga lamok. Yung mga ganong bagay. So, yun ang mga idadagdag namin sa programa na para labanan yung dengue. For the meantime na hindi kami pa pinapayagan na magpakawala ng palaka.
Sinamahan din natin ang ilang tauhan ng barangay sa kanilang pag-iikot upang kunin ang mga gulong na nasa mga bubungan ng mga bahay na posibleng pamugaran ng mga lamok dahil sa naiipong tubig dito. At nitong isang araw, nadagdagan na naman na nagkadengue sa lungsod. Sa pinakahuling datos ng Quezon City Epidemiology and Surveillance Division, nasa higit 2,000 na ang kaso ng dengue sa lungsod, habang umabot na rin sa 11 ang nasawi dahil sa sakit. At ang estudyanteng si Mark, pinagsuspetsahan na sa pinapasukang eskwelahan niya nakuha ang kanyang dengue.
Most likely dun sa school. Kasi if sa bahay daw po, kahit madalas akong nakakagat ng lamok dun, dapat daw po may dengue na rin yung mga kasama ko dun since madalas din naman sila nakakagat dun sa bahay. Sa school kasi namin, merong part dun sa pinakadulo, malapit sa building namin, lagoon. Baka dun daw po nanggaling. Actually, di ko napansin na may dengue ako until nung matapos yung sakit ko. Una ko naranasan, parang sumakit yung katawan ko one day, then medyo lumalala na yung sakit ng katawan ko pag uwi ko. Doon na nag-speculate yung doktor na baka may dengue ako.
Bukod sa Quezon City, ilang lugar na rin sa Metro Manila at Calabarzon ang mahigpit na binabantayan ng Department of Health dahil sa mabilis na pagdami na rin ng kaso ng dengue.
Meron po tayong mga 9 na local government units na ating tinutulungan, sinusuportahan. Kasama na po doon yung isa, yung Quezon City, na nagdeklara na po ng outbreak. Ito po ay makikita sa tatlong rehiyon ng ating bansa, ang Region 4A, Region 3 at ang ating National Capital Region. Sabihin ho ito ay tumaas ang bilang lampas sa pangkaraniwang inaasahan sa isang bahagi ng taon, yung bilang ng kaso. Pag tayo po ay nagdeklara ng outbreak sa pamamagitan ng ating mga mayor or ating mga governor, may kasabay po yan na outbreak response.
Sa kabila ng babala ng mga lokal na pamahalaan, patuloy na nagpapaalala rin ng DOH na mag-ingat sa kagat ng lamok, lalo na ang babaeng lamok na Aedes aegypti, kung saan nakukuha ang sakit na nagsisimula sa mga sintomas tulad ng lagnat o trangkaso, pamamantal, pananakit ng katawan, kalamnan at mga mata, at pagkahilo at pagsusuka. Dapat ding panatilihin ang kalinisan sa kapaligiran. Itaob at takpan ang mga napag-ipunan ng tubig at gumamit ng mga insecticide upang mamatay ang mga lamok at kitikiti. Ang lamok na may dalang dengue nasa paligid lamang natin at ang paglobo ng bilang ng mga nagkakasakit ay totoong nakakaalarma. Kaya patuloy na paalala sa ating mga kababayan, huwag ipawalang bahala ang pagsugpo sa nasabing lamok. Dahil sa isang kagat ng lamok, maaring buhay mo o buhay ng mahal mo ang maging kapalit. Mga kababayan, salamat po sa inyo pong pagsubaybay sa Responde Mata ng Mamamayan. Para mapanood pa ang iba pa naming pagresponde sa ating mga kababayan, i-click lamang ang subscribe button o i-follow lamang ang NET25 social media pages at NET25 TV.